Alright, good morning. We have a follow-up question again from Sir Jerome. Sabi ni Sir Jerome, follow-up question lang po regarding kay Litera brand, uh, which is our using right now. Litera to. Litera brand. Hanggang ngayon po is one ko po talaga maluto ng maayos. Napapalimit po kasi sumasablay, naglalagas. Okay? Ilang kilo po ba ang standard niya pag magsasalang ka po? ten kilograms po ba? Eto, nakita nyo, per batcha to is ten kilograms. Tigte ten kilograms yung kada isang batcha natin. Then, I highly suggest if nagsisimula pa lang kayo, no? Pag nagsisimula pa lang kayo, never ever nyong gagawin crowded yung luto ninyo. Kasi, ang kalalabasan niyan, mangangapa pa kayo and also, hindi nyo pa alam talaga kung paano yung sistema niya. Kasi practice talaga to kailangan nito. So, ako, until now, nagkakamali pa rin ako. Aminado ako dyan, minsan. Nung nakaraan nga, may reject ako eh, nat- natutong eh. So, pinamigay ko na lang. And, eto, ten kilos. Kung magsasalang tayo ng ten kilos na, na back fat, we'll make sure natin na na air dry ng maigi. Tulad niyan. Makikita nyo naman eh, yung balat nagiging shiny na, magiging brown yan. Magiging brown. Like this one. Yan, magiging brown yan. Na parang may lumalabas na mantika. And also, ano pa ba? Uh, kasi kapag, kapag sinalang nyo yung ten kilos sa talyase, tapos ang gamit nyong kalan is C four, C, C forty. Ang C forty po na kalan is ganito. Wait lang. Ito ang C four, ang dumi. Ito ang C forty na kalan. Yan. Ito, kapag ganito ang gamit, uh, I highly suggest na talagang dun lang. Ayan, ang dami ko pa rito, oh. Mga, mga china-chop-chop ko. Kapag pangit na kasi yung apoy, inaano ko na, dinidiscard ko na. Tapos pinapalitan ko lang na ano. Then also, kapag kapag magsalang kayo, let's say for example, ng ten kilos, make sure na, na dry or na bilad. Kung meron kayong capacity para magbilad, ibilad nyo. Or else, kung hindi maiiwasan, make it only five, five kilos. Kapag mga startup, ganun lang. So, umpisa, mga five kilos, three kilos, okay na yun. Basta importante, hindi kayo marejectan. Okay? Ang importante rito, kaya nung apoy na isa lang yung amount ng back fat. Kasi, since kapag, kapag inano pa natin yan, kapag bago pa natin chinap yan, yung moisture content niyan is sobrang taas pa. So, moisture content, mas mataas yung water content niya, ibig sabihin, mas mahihirapan yung apoy natin makuha yung uh, necessary na temperature. And also, dagdag ko na rin, uh, how am I storing yung mga pellets. Ito mga pellets, nakaganyan lang siya. So, nilalagyan ko lang ng drain sa ilalim.
And kapag mga, ito kasi lulutuin ko na ngayon eh. Kapag ano, nilalagay ko lang sa plastic. Yan. Naka-plastic lang siya. Walang problema dyan. Sabi, lagi ko ang sinasabi, as long as tama yung pagkaka-prepare, uh, yung moisture content is uh, almost zero, then hindi yan aamagin. And meron pa tayong question dito galing kay, teka lang. Galing kay Sir Mark J. Reyes, fifty. Kailan dapat nilalagyan ng pampalasa, boss? Okay. Sinagot ko siya sa comment, sabi ko, bago isalang. Tulad nito. Ito, meron na tong asin. Naka-marinade na yan. So, ready to, ready to salang na. So, in that way, hindi na natin kailangan, after natin magluto, hindi na natin kailangan magbudbud ng asin or uh, some, some other uh, businesses are also using M S G, wala namang problema. Ito, okay na yan. Marinated na siya. So, kakainin mo na lang siya pagkaluto. Okay? So, keep the questions coming. Sagutin natin yan. And wala na akong... Yung, yung mga ano kasi, yung iba kasi mga question, uh, Mang Domeng, saan nakakabili ng bala? Hindi ko naman kayo <laughs> pwedeng i-refer. Kaya, pag tinanong ko kung nasaan, taga Mindanao. Hindi, hindi ko kayo mare-refer dyan eh. Kasi, basically, ang supplier ko, it's nandito sa Cavite. Eh, hindi willing ang mga suppliers talaga mag-ship ng malayo, tapos orderan lang isang box, dalawang box, gano'n. Kaya, kaya hindi ko rin masagot. Kaya sinasabi ko, nire-refer ko kayo lagi sa Facebook Marketplace for you to check those uh, suppliers near your location. Okay? Uh, what else? Wala na akong... Do you sell in Antala? Pwede nating ano yan. Uh, kung nagbebenta ba ako nito, pwede natin pag-usapan. Just message me. Ang nangyayari kasi, nagtatanong lang, nag-ano kapag tinatanong ko yung location, hindi na nagre-reply. So, siguro gawa na lang tayo ng ano, ng, ng community where we can uh, mas makapag-usap ng mas mabilis tsaka mas effective. Tatry ko gumawa ng community, sumali na lang kayo doon. Para doon tayo mag-uusap about sa mga businesses. Okay? Bye-bye.